Alright, uh, attorney, uh, ito you mentioned kanina yung mga additional warrant of arrest, no? May update na ho ba tayo sa mga posibleng kaso ng ibang mga personalidad sa drug war, gaya ho ni uh, Senator Bato dela Rosa?
Naku, wala pa. Kaya okay lang naman sa amin kasi sa bahagi nga ng biktima, wala naman kaming role sa pag-implement ng warrant. Yung <clears throat> style, dalawa yan eh. Sa nakita natin recently, pwedeng so public, pero wala namang nahuli. Putin, Netanyahu, in-announce na lang yung warrant of arrest. Pero hanggang ngayon, aba eh, si Netanyahu nakapag-address pa ng U N General Assembly. Or, ah, na nangyari sa atin, secret, tapos bigla na lang hulihan. Ah, kung sa amin, parang mas gusto namin yung pangalawa para merong ah, resulta. Yung warrant of arrest naman, sabi din namin ay more or less, hindi naman na natin kailangang makita o maintindihan dahil lalo na yung mga susunod na akusado, eh obvious at maaari na nating makita ang kanilang role sa pamamagitan ng mga dokumento na sinampa na kay Duterte. Yung document containing the charges at yung pre-confirmation brief. Itong dalawang dokumento na ito ay naglalaman ng bakit nga ba kinakasuhan si Duterte. Eh may mention na doon nung mga iba pa. Kaya kumbaga wala nang gulatan ito at alam ko na parte ng due process na makikita nung akusado o nung suspect yung warrant niya. Siya ang unang makakakita dapat ng warrant. In a sense, before the general public, makikita niya, mababasa niya dapat yun.
So sa tingin niyo ho, malapit na hong ilabas itong mga warrant of arrest uh, tulad kay uh, Senator Dela Rosa?
Oo, talagang kung ako sa prosecution, medyo wala na. Kasi, again, magkahiwalay ang legal team ng prosecution at ng victims. Yung prosecution, halos wala nang <laughs> inaasikaso. Nakapag-submit sila ng ebidensya. Kumbaga, parang ready for trial na sila. Ngayong magbe-break, Christmas break, aba, parang mapapaisip yata ako, ano kaya pwede pang gawin? <laughs> Kaya ako, napapanahon talaga na mag-issue na rin ng warrant of arrest laban dun sa iba. Usapin lang, ito pala yung usapin, kung mai-implement ba.
Alright.
Kaya malaki pa rin ang pag, uh, pag-rely nila sa national government kasi sa P N P uh, or sa N B I, papatak yung responsibilidad na i-implement